Yan yung mga gamit na taga-Kulo. Ini si Dato Julio Bagi. Yan yung may leader-leader nami sini sa mga kagamitan sa taga-Kulo. Yan ya bahay kubo ini, oh. Tambubong na taga-Kulo, mga gaw. Ara, nagkadaiyang mga gamit sa taga-Kulo. So naa tay idul diri, gaw. Ug naa tay lusong ug alo. Tay bakaan sa tubo. Tay gilingan sa mais. Tay mga buon. Tay mga agong, mga gaw.
Ya ini.
Ara ang kalo.
Ari dalam ini.
Ara, mga balyeg, no? Klase-klaseng mga balyeg, no? Gamit sa sanina sa taga-Kulo. Tara, mga musical instrument, no? Ay sanina sa taga-Kulo diya, gaw. Tara, gaw, kapulan. Oh, mamaanan. Tara. Tay bangguran sa mais. Tay mga kuan diya, klase-klaseng mga buon, sabeng. Oh, mga gamit sa taga-Kulo. Diba? Gwapo kaayo pagka-design, mga gaw. Diba? Oh, ara. Ayo, naa tay mga bag diha, gamit ng dahon sa Romblon. Ara. Sige, gaw. Gwapo kay mga gamit nato diha, gaw. Yan. Siyempre, naa pod atoang igsuon nga Manubo, no? Mao nilahang kuan, gaw, wa pa nahuman. Oh, dara. Gwapo pod kay sila design, mga gaw. Pa ni nahuman ilaha, gaw. Naa pay daghan gamit nila nga moabot. Oh, diba? Naa pod sila yung mga nigo sama gyapon sa taga-Kulo. Ano po yung mga buon, ara, gaw. Tay balyeg, oh. Pod atoang tribong Blaan, atong igsuon sa tribong Blaan. So dara, oh, dara ilang mga kuan, gaw. Sila design diri nga kahoy-kahoy. Sila yung mga buon. Gwapo pod kay ilahang design, gaw. Gwapo kaayo. Mga atop sa ilahang payag. Gwapo kaayo. Kanang kadahon man ni sa kuan ni, no, pilit sa dakong kahoy. Nice. So wala pa pod nahuman nig design nila, gaw, no. Agaw. Naa pod sila gwapo mga gamit diri. Panahuman na ilaha. Naa pod tay mga nito project diri, mga gaw, gikan kay Sir Marlo, no? Initiative ni Sir Marlo ni, gaw, mga nito products. Ni Sir Rubil sa iyahang kuan. Oh, wow, diba? Gwapo kaayo, gaw. Beads making.